Good afternoon sa inyo mga kabiker, no? It's nice to be back. At tutorial ulit tayo. Ito, nasa likod ko. Ito ang gagawin natin kung paano natin i-cut yung mga upuan natin. So, magsimula na tayo. So, kung nakikita nyo, yan yung mga kailangan natin. So, syempre yung upuan, then liha, sign pen, plier, and then screwdriver, socket wrench, talim ng lagaring bakal, tsaka lagaring bakal na rin. And then yung pinaka-importante, itong pangkaskas natin. So makikita nyo, yan, isang Vienna sausage, binutas-butas ko lang ng maliliit yan sa loob. Yan. So yan ang pangkakaskas natin mamaya dun sa foam. So proceed na tayo sa upuan. So ito na yung upuan na kakat natin, no? Yan. May mga lock yan. Yan, kung mapapansin nyo. Lahat may lock. So tatanggalin na natin yan. So kung mapapansin nyo, ganito ang style niya. Pero wala nang ganitong mabibili. Kaya ang kinuha natin, itong screw nut. Ito. Screw with nut. Washer na rin meron, no? So tatanggalin natin lahat to. So makikita nyo may kawit-kawit yan. Ito. May kawit yan. Hindi natin matayo yan. Hmm. May talim-talim yan. Tayo. Dito tayo sa kabila naman. Tanggalin natin itong mga to. So, yan.
Okay. So, natanggal na natin yung plancha niya, no? Tabi na natin. So, ito na yung foam niya. Lagyan natin plastic. Yan. So, mapansin nyo, so papalitan na natin ng mga screw. Yan. Tanggalin natin mamaya yan. Tanggalin natin. So, ito na yung foam, no? Yan. So, ang gagawin natin dyan, kuha tayong pang, yung side na yan, papaalon natin na ganyan. Mamark natin na pa ganyan. Yan, pa ganyan. So, huwag ganong manipis, no? Yung may shape lang siya. So, guguhitan ko ng marker palatandaan. So, magsimula tayo sa ganyan, no? Dito muna. So, dito tayo magsisimula. Shape na ito. Ayan. Shape na siya, no? Dito naman. Kapal. So, dito naman tayo. Guguhitan natin to mark. Yan yung mark ng dulo. So, makikita nyo, markahan nyo yung pinakadulo. So, wala to, ano? Yung dulo. And then, dito. So, guhitan natin yung pinakadulo. Yung mark niya. Ito. Gamitin natin to. Kung wala tayong ruler, pwede na to. Ayan. Pansin nyo, may palatandaan na siya. And then dito. Dulo. Ayan, dulo. So, hindi na tayo mawawala. And then dito, naman tayo. Pwede na natin lagyan dito. Sa gitna. Para yung lalim niya, makuha natin yung sukat. Susukatin na lang natin ang ballpen. Ayan. Ito.
So, yan, no? So, yan. Kung titignan nyo rito, ganyan. Marka natin dito. Diba? Yan. And then, kamukha niya dito. Pababa naman to. Ayan. Pagdating dito, bumaba siya rito. So, ayan. Marka ulit natin dito. Ayan, mapapansin nyo yung ginto. Gitna. Gitna yun. Natin natin ulit. Natin natin. Ito. Ayan. Ayan. Yun. Susukat na siya. Medyo ano pa sa kulang. Ayan. Makukuha na yan sa mamaya kaskas. So, kuha na natin yung yan, no? Gamit tayo ng lagari. So, dito, unahin natin dito, kakat natin dito. Hanggang sa maabot natin yung pinakaguhit niya. Yan. Kabila. Manipis lang yan, ha. Ito lang. Ito. Ayan. Then sa uli. Konti lang. Ayan. So, anong gagawin natin dyan? Una, dito, tabasan natin pa slanting, pa ganyan. No? Pa ganyan. Ayan.
Para madali nyong makuha. Ayan. Tabas ulit. No? Ngayon, ang gagawin natin, kakaskasin na natin. Gamit tayo ito, no? Ayan. So, ang gawin natin, lihain na natin ngayon. Ito ang gamitin nyo, one twenty, para medyo magaspang. So, makikita nyo, naka-shape na, no? Kung matyaga pa kayo, pinuhin nyo pa mabuti, pero okay na yan. So, baba babalutin na natin. So, bago natin balutin to, no? Ito muna, lagyan muna natin yung mga screw niya. Bali lima, no? So, nakabit na natin, no? Kabit natin yung plastic niya. Then, yung cover niya.
Then yung plancha, lagyan natin dito. Pag pinasok natin yan, dapat sentro yung upuan. Sentro, no? Mapapansin nyo dito, patakin natin dito. Kabit natin sa mga kawit-kawit, no? Itong mga kawit na to, sama natin ipit ito. Sabit natin, no? Sama natin. So, bawat butas niyan is tinandaan ko na may mga tanda rito, no? May mga ginasgasan ako bago ko kinabit ito. Itong mga butas dito may, may palatandaan na ako. So, ito may guhit ako rito. Tuksokin ko rito. Ayan, tumagos siya. So, ito na naman. May tanda ako dito. Ayan, tumagos siya. Ito, sulok, no? Ito, palatanda. Tumagos, no? Kabila. Ayan. So, nakabit na natin dito, no? Sa kabila naman tayo. Ayan. So, may mga butas na yan, no? So, ito na. Kakabit na natin. Isa-isahin na lang muna natin para hindi tayo mahirapan. Ayan. So, last na to. Ayan.
So, ganito lang mga kabiker, no? Simpleng-simple lang ginawa natin. So, pwede na tayong mag-business ng upholstery ng ating mga motor. So, yun lang mga kabiker. Yun lang mga kabiker, nagawa na natin ikatong uh, upuan natin, Honda, uh, Honda Alpha. So, kita nyo naman, kanina walang shape yan, ngayon may shape na. So, ganun lang mga kabiker, pwedeng pwede na tayong mag-business ng upholstery. Kahit na tayo, pwede tayong tumanggap ng pagkakat ng upuan. So, sa mga hindi ko pa na shoutout, no, next video na lang kasi so busy talaga. Tingnan nyo, dito ako sa bakanting kwarto na hindi pa natatapos. So mga kabiker, no, uh, next video na lang yung magpapa-shoutout. Uh, yung mga naunang nagpa-shoutout, yung, yung unahin din natin. So mga kabiker, yun lang, uh, simple lang. At uh, huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. Dati pa rin, lagi, at lagi tayong magpasalamat sa Panginoon dahil sa katagumpayan lagi na binibigay niya. Muli mga kabiker, thank you for watching. God bless.